Linawin natin, no? Ang pagdepensa sa ating teritoryo ay hindi paghanap ng giyera.
Mm.
Dinidepensahan lang natin eh, di ba?
Defense, oo, depensa.
Ah, at ah, medyo nakasama ako sa mga, sa kasaysayan na yan, di ba?
Hmm.
Nangyari yan noong twenty eleven eh. Nagkaroon tayo ng standoff.
Mhm.
Bakit nangyari yan? Hinuli natin yung mga poachers ng China na winawasak yung ating kalikasan, kinukuha yung ating mga giant clams na several hundred years old, kinukuha yung mga turtles na one hundred years old, no, et cetera, et cetera.
Oo. Taklobo. Pawikan, hmm.
So, hinuli natin. Nagalit ang China, bakit natin hinuli? Kaya nakipag-usap tayo sa kanila. Ba't kayo nagagalit? Eh, ginagawa naman natin yan dati. Pag kami naman ang poacher, sinuhuli nyo.
Mm.
Pag kayong poacher, sinuhuli natin.
Mm.
Pero kahit teritoryo namin ito, Scarborough, Bajo de Masinloc, kahit E E Z namin ito, pinapayagan namin kayo.
Mhm.
No? Basta wag lang uh, wasakin ang aming kalikasan.
Mhm.
Pinapayagan namin kahit malinaw, E E Z namin ito.
Hmm, naku.
Eh bakit ngayon, sa aming sariling E E Z, no? Eh parang gegerahin nyo na kami dahil hinuli namin yung mga poachers, no?
Mm.
Mhm.
Pumunta pa ako sa China para makipag-usap eh, no? Mag-backdoor. Maraming mga formal at saka informal na mga meeting.
Mm.
Tapos ang sagot nila, nagtayo ng artificial islands sa ating teritoryo. Di ba yun ang naging sagot nila eh?
Mm.
Biglang yung bato na lifeless, naging isla.
Oo.
May runway, may may missiles, may submarine, no, may fighter jets, no, may mga building, may mga may mga kung ano-ano ng panggera, no?
Isla. Hmm.
Yun yung yun yung yun yung nangyari. Kaya napilitan tayo na mag-file sa UNCLOS na miyembro mismo ang China para sa arbitration.
Mhm.
Di ba? Eh hindi sila dumalo. Nanalo tayo. Pinakita natin sa UNCLOS yung sariling mapa ng China.
Hmm.
Eh hindi nila pwedeng ariin ang buong South China Sea. Di ba? Yun ang nangyari.
Mhm.
Kaya nga pinangalanan natin. Kami yun eh. Kami yung nagpangalan sa West
Ng West
Hmm.
Philippine Sea.
yeah.
No? Kami yung nag-file.
Mm.
Yung partido ko ang nag-file niyan sa Congress. Akbayan. Bill yan ng Akbayan. Para, uh, harap, dati wala naman eh. Pero dahil sinasakop, eh kailangan natin pangatawanan. At isa sa, pa, sa pangangatawanan ay lagyan natin ng pangalan. Yun ang ginawa namin.
Mhm.
Mm.
Hindi namin inaasahan na maaprubahan. Naaprubahan yung bill. At ngayon, yun ang yung tawag natin, West Philippine Sea.